Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang dapat nga na pong dagdagan ng one-on-one tournament, ang All-Star Game. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may bumalik na nga na pong player sa Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops, naging matagumpay ang pagdaos ng All-Star Weekend ngayong taon sa Indianapolis, Indiana, ay marami pa rin naman nga po mga fans at analyst ang nagreklamo dito lalo na sa Slam Dunk Contest, gayong hindi pa rin naman nga po na to natapatan ng Slam Dunk Contest noon sa pagitan ni Aaron Gordon at Zach LaVine. Bukod rin nga po dyan ay marami rin naman nga po mga fans ang naboring sa katatapos pa lang ngayong araw na All-Star Game. Maging si LeBron James nga po ay nagreklamo dito, kaya upang maayos nga po ng N B A ang All-Star Weekend ay humingi na nga po mismo ang liga sa kanilang mga player ng suwestyon kung anong klaseng event ang dapat idagdag dito upang mas maging exciting pa nga po ito sa mga susunod na taon sa N B A. At ayon nga po sa naging pahayag ng batang player ng O K C Thunder na si Jalen Williams, gusto nga daw po niyang makita na magkaroon ng one-on-one tournament sa N B A All-Star Weekend. Ilang beses na rin naman nga daw po silang nagkaroon ng one-on-one tournament sa tuwing summer, kaya napakaastig nga na pong tingnan kung mangyayari ito sa All-Star sa mga susunod na taon sa N B A. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may bumalik na nga na pong player sa Los Angeles Lakers. Sa pagtatapos nga po mga katrops ng All-Star Game, ay magkakaroon pa nga po sina Anthony Davis at LeBron James ng tatlong araw na pahinga bago sila sumabak muli sa kanilang mga laro sa regular season. Ang problema lamang nga po mga katrops, mismong si LeBron James na nga po nagsabi sa harap ng media na meron nga po siyang tinatamong injury sa kanyang ankle, kaya kakailanganin nga po niya ng treatment sa mga susunod na araw para makarecover siya agad dito. At dahil nga po dyan ay nananatili na nga pong questionable ang kanyang availability sa susunod na game ng Lakers laban sa Golden State Warriors. Pero wag naman nga po mag-alala mga katrops, gayong base nga po sa pinakahuling inilabas na balita, kahit man nga po posibleng wala ulit dito si LeBron James, ay inaasahan na rin naman nga po na makakabalik at makakapaglaro na nga po dito ang kanilang mga players na nagtamo ng injury ng mga nagdaang linggo, katulad na lamang ni Cam Reddish at maging si Max Christie, since pinayagan na rin naman nga po silang dalawa na mag-practice sa loob ng court.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.